Ito na siya. Ako'y gutom na gutom na, besh. Dahil ngayon ay magluluto ako ng aking pagkain dahil ako ay gutom na gutom. Meron akong garlic. Napadami yata ang garlic ko, bay. Alam niyo kung ano ang aking lulutuin ngayon? Luluto ako ng sardinas na lagyan ko ng jarjer. Ito yung aking jarjer na ilalagay sa sardinas. Meron akong kamatis. Sariling version ko itong pagluto. Ito na yung aking lamas. At ang aking kawali ay nilagyan ko na ng mantika. Ngayon ay magluto na tayo ng sardinas. O, diba? Sibuyas. Unti lang yung sardinas ko, bay. Leftover lang kasi ito ng kasama ko. Kinuha ko sa talatya. Dahil ako ay gutom na gutom na. Hindi ako nakapag-lunch. Ilagay ang garlic. Dahil gutom na. Ayan.
Tinawag ako ng aking amo, ay i-off ko muna to. Babalikan ko na lang to kung kailan ako matapos doon sa aking amo. At ito na nga, dahil tapos na ako doon sa aking amo, continue to, luto na ng aking dinner. Ito na siya. Ako'y gutom na gutom na, besh. Dahil wala pa akong lunch. Kasi pagdating ko dito kanina ay napansin ko wala yung isang amo ko. Kaya umakyat ako doon sa kanilang kwarto at naglinis na, besh. Ganito ang buhay sa abroad. Ilalagay ko na ang sardinas. Natira ng aking kasama. Ayan na. Ayan na siya. Lalagyan ko ng paminta. Kaunting asin. Kaunti na lang yung asin namin, oh. Oh, diba? Lalagyan ko ng kaunting tubig. Sayang ang sabaw. Ayan na. Ganito rin ba kayo magluto ng sardinas? Wala nang sabaw. Ay, wala nang sabaw. Wala nang sauce na naiwan dahil nilagyan natin ng tubig. At lalagyan ko ng tuyong sili para may anghang siya, best. Ayan. Tama na siguro ang dalawang tuyong sili.
At ilalagay ang jarjer. Hindi ko alam kung anong tawag ng menu na to. Ayan na. Good luck sa akin kung anong lasa nito. Dahil ako'y gutom na, besh. Napakita ko ha. Ayan na, sardinas with jarjer. Ayan na. Ako'y nalalaway na, besh. At ito na siya. Ililipat ko na sa mangkok. Ito na. Good luck to me. Dahil ako'y gutom na. Kayo, ano ang nilagay nyo sa sardinas pag magluto? Sa akin ay kung ano yung available sa kusina, yun na yung ilalagay ko. Buhay OFW. At ang aking kanin ay ito, brown rice. Ngayon ipapainit ko siya sa microwave dahil kinuha ko ito sa taladya. Ito na, meron ako ditong lemon. Squeezan ko siya ng lemon. Siya. Ayan. Ito yung aking kanin na brown rice. Bon appetit! Let us eat! Thank you, Lord, for the food. Good luck to me. Anong lasa nito? Masarap naman siya. In fairness. Masarap siya or sadyang gutom lang ako. Kain tayo mga palangga. Ito ay dinner na. Time check dito is 8:25 na ng gabi.
Para sa akin, masarap na. Buti na lang mayroon kaming stock na sardinas. Kahit kung walay, kain tayo na walang ulam dahil. Kaya anong oras kayo nagdi-dinner? Masarap siya. Promise.